Sa ano, sa sirisan na hihilahin.
Ay, ituyok na siya, ituyok na.
Sayang naman, baka makawala naman to. Yo, may na lang tayo mag-alalay sa Roxy. Kon. Ambaki ba, ambaki? Oh. Ambaki dito.
Ambaki dito.
Sa, para na mga kon masih kon. Yo, ambaki yo. Sirisan na hinila mga katagis kasi baka makawala na naman. Dati kasi ano dito lang sa bangkahin nila. Huli sa mga til! Ito ah! So ito na naman mga katagis. Si ano, John Roy na naman ang naka-huli sa sibi-sibi niya.
Ay lang,
Sa ano, sa sirisan na hihilahin dahil yung nakaraan doon sa ano, dito lang sa bangkahin nila, nakawala yung ano.
Ay, ituyok na siya, ituyok na.
Sayang naman, baka makawala naman to. Ambaki yo! Alalaya yo ba? Yo, may na lang tayo mag-alalay sa Roxy. Kon. Ambaki ba, ambaki? Oh. Ambaki dito.
Ambaki dito.
Sa, para na mga kon masih kon. Yo, ambaki yo.
Sige na nato iya ba?
Iya man tato hipuson kay mapayaw. Dahil dagi tayo langgam. So sa sirisan na hinila mga katagpis kasi baka makawala na naman. Dati kasi ano dito lang sa bangka hinila. Kasi yung dulo niya na ano na sa payaw. So yun, nasabit siguro yun sa payaw ang dulo niya. Kaya sa ano, iikot. Lah, maligsan ang kuan na pisi, basing na dito na. Pay, awangan ba yang nylon? Ina dito, basing latason.
Ay,
Basing malatasan ang nylon ana. Sa istorya bintot?
Dahil balik ko lang pa.
Ha?
Dahil balik ko.
So pala mga katagbis, ano, ililigpit sana yun niya yung ano, simi-simi niya. Baka masabitan tong ano, masabitan tong payaw. Kaya yun, kinain ng ano, malasugi yata siguro yun. Sabi raw kasi sa nakakita, malasugi raw. Kaya binabaan ng sirisan para doon hilahin sa baba. Kasi baka dito sa bangka, makawala na naman. Yati, barkaw na barkaw. So pala mga katagpis, barkaw pala ang nahuli ni ano, Huli sa... Ay, til! Tuwa! Ay, til! Tuwa! Huli sa... Ay, til! Tuwa! I-check PC! Ay, ka Zanroy.
Ay, yellow pin guys, yung maliit na yellow pin.
Kumpiyansa, may bat-ana ni. <laughs> Ih, hapit pa ka ma. Sus.
Ano gamay dong, para dito kuha.
Muntik pa. Muntik pa natamaan sa ano, dulo ng sirisan si Uncle John Roy. Pwede naman na, oh, dol naman na. So, mga katagbis, nasa 10 kilos yata to. Yun. Bira, bira, bira.
Laking barak yo, karaw.
Junioron.
Karaw big.
Junioron na to na mga katagbis.
Karaw big guys.
So, dito to na paya mga katagbis. Dito na, ano. Uy, yo! Init ng flooring, yo! Ikwan sa, kwan! Dinha na po, dias, banyera ba? Init ng flooring, banyera ra ibutang. Hapit si John Roy na ipit!
Ayaw.
Layo pa na, uy! Grabe po kaka. So ito, nahuli na yung ano, dawi niya. Noong nakaraang araw mga katagbis, nakawala yung huli niyang malasugi. Kasi dito sa bangka yung hinila. Pastilan yo.
Kulbaan mo ni. <laughs> Kurog-kurog.
Ah, kurog-kurog. Ah,
Yo, gamay ra ba na yo? So, nandito pala kami ngayon sa ano, Oyet ng mga payaw mga katagis 09. Oh, Liberty. Pareha din sila mga katagis. Kakumpanya ron yun nila. Ina yo mga kon anang taga. Yo, itabon ra sa ice yo. Kalau tira ba itabon ra sa ice?
Mura na ko dyan, Roy.
Ah?
Dyan, Roy.
Oh.
Pang dalawa yan.
Kaya rebuni.
Pang dalawa. Guys, ito yata guys.
Sus, pangkaduha ng ta din niya.
Kaduha lang na eh. Baka na kung pabalisak. Eh. Balot kasi.
Guys, ang huli ko guys ay maliit lang kasi mahirap lang tayo guys.
<laughs> Yo, itabon na kasi awa. Tabonin niya.
Yun, ayun guys. Dagat guys. Ayun, plaster ko dito yo. Ayun, plaster ko.
Dito yo ba? Kalote yo. Kalote siya, kalote ana yo. Itapat sa tulingan.
Ayun, plaster ko tayo. Ah, ba?
Ay, tumbi ng marang ha.
Ah, tumbi na.
Diha, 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 itapad. Diha ba, diha?
Sana may gakuha na.
Oh.
Uy, 10 kilos na guys.
Yeah.
Wala man ta, marang. Alin na yan ang 2,000.
Tabo ni guys.
Nalaksak na ko ron.
Ada ba, ada guys. So nandito na kami sa ano, pangalawang butas nagpasok ng mga kabuhayan, mga katagbis. Dahil yung ano, yung number 1 na butas puno na. Mga katagbis, ang tinarget namin na payaw, mga 6 milyas pa ang pagitan doon sa iniwan namin. Konti lang kumain dito. Dalawang piraso lang nahuli namin na ano, yellowfin. Pangatlo yung ano, Junioro na barilis. Kaya kami ay abante na naman. I-update ko lang kayo pag maka ano na kami doon sa payaw na tinarget namin. Dahil kami ay tatakbo pa naman papunta doon.